Magandang hapon po mga kaparmbin. Ngayon po ay alauna po ng hapon. At tayo po ay maglalagay po muna ng pataba po. Dini po sa tabing ilog yan oh. Kahapon po ay ano, kulang po yung ating dalang pataba po na nilagay po natin sa upo. Kaya ngayon po ang ating ilalagay po ay yung abono na po, abono. Yan oh. Ito po yung triple 14. At maya maya po ay gagawa po tayo ng kamahan po dyan sa ating tubigan. Gawa ng may sibol na nga po yung ating ano, binhi po. Ay yun po muna ating unahin. Tigil po muna tayo sa hand tractor. Bali baka bukas na po uli yun. Bali extrahan po muna natin itong lagayan po ng abono ngayong hapon. Sayang po pagka hindi malalagyan ng abono, gawa ng ano, mababansot po itong ating tanim na mais po. Ay malalaki na rin po, ay sayang naman. Yan po oh. Yan. Andito na po tayo sa ating taniman yan oh. Gaganda po ng mais, eh, kailangan po ng abono para po siya ay hindi ano, hindi po mabansot. Yan po. Oh. Para po yung ating abono po mga kaparmbin oh. Bali ito po yung ating available na pataba po. Ay di ito po yung ating ilalagay sa mais po. Ito po yung mais natin oh. Yan. Malalaki na po ay ilalagay natin ng ano, pataba. Complete po ito. Triple 14 complete. Malayo po sa puno para ano, hindi siya ano, mamatay. Kapag po napalapit ay ano, delikado. Mamamatay po yan. Mainit po ito ay. Pag po masyadong napa-apul sa puno, kailangan na medyo malayo po. Yung ating balinghoy po, oh, yan oh. May sibol na. Yan po yung ating ano, upo. Yan, Laguna po ng iba oh. Yan oh. Kailangan po ipataba.
At natapos na po natin lagyan ng abono po yung ating mga mais. Yun, eh. Bali, update ko na lang po ulit kayo doon sa ating mga tanim diyan. Tayo naman po ay diretso sa paggagawa po ng kamahan. Yan, ang ganda po ng panahon. Mainit na. Kung naalala nyo po nung nakaraan po, nagpunla po tayo. Binaha po noon. Sana naman po ngayon ay ano, ay hindi masyadong mag-ulan. Talagang tirik na tirik po ang araw yan oh. Yan po. Dito na po tayo. Bali nilagyan na po natin ng sako po na may laman lupa po yan. Para po kapag ka bumaha ay hindi masyadong na ano po dito sa ating tubigan po na lampas. Kumbaga po ito ay harang na po natin. Yan. Tapos yung kanal po ay papunta doon sa may patubig po sa ating tubigan. Ito po. Isang pitak po ulit ating gagawin. Yan. Umpisa na po tayo mga kaparmbin. Ito na po. Gagawa na po tayo ng kamahan. Maras po.
Yan, nakapagpaikot na po tayo. Bali ito pong loob, lalagyan pa po ito ng putik. Medyo pambuk po. Kaya medyo matagal din po ang isang kamahan po magawa. Lalagyan po uli ng ano yan, putik. Yan, ganito po. Bunot po. Meron po tayong bunot. Yari na po ang isa mga kaparmbin. Nadali sa tiyaga po. <laughs> Yari. Oh. Ito po ating i-repair pa rin po. Ito po hindi pa final. Yun po may mga mababang lugar ay lalagyan po natin. Pag malapit na pong magbulabog tayo, maglagay. Yari na po ang isa. Padalwa po are. Ganun lang po. Paulit-ulit lang po. Ah, ganito. Datig-datig po. Hanggang sa dulo po doon. Makarating doon. Ganun po.
Bale, naka anim na po tayong kamahan po. Yan po. Yan hanggang dito po. Mabuti po naglilom na po. Kanina po napakatindi ng init. Natyagaan po naman natin. Pagkakaisang kamahan po, pahinga po. Inom ng tubig, ganun po. Pag hindi po natin tsatsagain ay ano po, hindi tayo makakadami. Palubog na po ang ating araw. Pero ano po, mainit pa. Mag-aalas 5 na po ng hapon. Tayo po ay gagawa pa ng mga ilang kamahan po. Para po bukas ay kakaunti na po natin gagawin. Yan. Ating pupunuin po hanggang dulo ay. Iba-iba na po kapag kalilom. Hindi po masyadong mahapo. Yan. Bali, utay-utay po ulit tayo. Mahigit lilom na po. Kanina po agnas pawis po ay pa. Talaga napakatindi. Parang may sunong na baga po. Tayo-tayo lang po.
Mga ka-FarmVin, tayo ay magbanat ng buto para sa pamilya at para sa kinabukasan natin to. Oh. Mga ka-FarmVin, magsumikap tayo ng todo para sa pangarap at para sa magandang buhay natin to.
Ayos na po ulit. Tayo tayo.
Oh. Di naman kailangan ang lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na. Sumama ka na at magsaya.
Ayos na po.
Simpleng buhay,
Magandang hapon na po mga kaparmbin.
samahan natin si Alvin.
Tayo po ay nakawalong kamahan po. Yan oh. Bali yan po muna ang ating ginawa po ngayon. At tayo po uuwi na po.
Maraming maraming salamat po sa inyong panonood po, sa inyong suporta po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye po. Uwi na po muna. Ingat and God bless po sa atin lahat. Ha, bye-bye po. Halubog na po ang araw po. Yan.
Tayo sa hamon ng buhay.
Magtatakip naman po ako ng hand tractor po natin sa dulo. Gawa ng kanina pong tanghali, hindi ko po natakpan ng dahon po. Ay malalamigan po yung makina. Yun po sa dulo.